Good morning po mga lovers, muli tayo ay magbabalik dito sa ating pinagtitindahan, dito sa kay Sandbar po guys. So nakarating na tayo dito sa Sandbar po. Nakarating lang po na natin alas 9 po ng umaga. So napakaraming tao na po dito sa area ng Sandbar. At tatlo na po kami dito mag-ice cream sa area ng Sandbar po guys. Ayan, siksikan na po yung mga tao dito. Ayan guys, so, dami na po guys natin dito. So siksikan na rin po mga bangka. Ayan, isang mga ice cream na sa bangka. Sa isang mga ice cream po dito sa kapehan. So tayo na mga ngalap guys. Ating bibit-bitin muna natin itong ice cream natin. At iwanan muna natin itong bangka natin guys. Para tayo mga makapag-alok tayo ng ice. Tara! Yan guys, apat na kami dito sa area ng Sandbar po. Apat na maglalako dito guys. So yung bangka ko nakulong po guys, ayun oh. Nakulong ng mga bangka.
Oh no!
Ice cream po, tubig, soft drinks. Apat na tayo ah. Andiyan na si Peter. Mamaya lilipat ako. Ice cream po, tubig, soft drinks. Ayan, alis na sila. So lilipat tayo mamaya maya tapos ito. Ayan guys, mag alas 6 na po ng umaga. So marami po mga guys dito at mga bangka dito na kaya sa bayan. Naghihintay po naman sila ng mga kanilang mga sakay. Ayan. So napaluwang po ang sandbar natin. Hanggang dito po sa kinatatayo natin ay kati pa rin po guys. So yes, may hinihintay lang po tayo bayad dito sa isang bangka na kulay asul. Sa pasahero po nila. Pagka nagbayad po sila, tayo lilipat po ng area. So hindi tayo makaporma guys at tayo hindi natin basta-basta iwanan natin bangka. Pupunta tayo sa Fish Pwede guys. At apat na rin po kami dito sa area ng Sandbar po.
Kaiiyak.
Ice cream po, tubig, soft drinks. Yan. Dalawa po nandyan, isang pula at isang nakasul na damit. Isa doon po nandun sa bangkang kulay puti na sa likod. Ayun, nandun. So, pang-apat pa ako guys. So, gagawin natin guys, makatapos lang po magbayad tong mga to, ay tayo lilipat po ng area.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Medyo kalma-kalma pa naman po ngayon kaysa kahapon guys. Yan. So, ayan. Tsaka-tsaka muna po tayo dito habang hinihintay natin ang bayad po nila. Ayan guys, 10:45 na po ng umaga. So, lilipat tayo. Hindi tayo makaporma dito sa Sandbar guys. Lilipat tayo ng pwesto. So ayan. Napakaraming tao po dito sa Sandbar. Hindi tayo makapag-alok tayo ng ayos at ating bangkay na balagbag po, may hangin po dito sa loob. So kahit malakas po guys, tatawirin natin. Ayan. Guys, napasubo yata ako ngayon sa pagtakbo dito sa Beach guys. Nandito. Sa dinadaanan natin guys, malalaki po ang alon. Malakas ang hangin po dito.
Oh no!
Kapag yan lang po ako makaalis po guys dito sa pwesto ko. So ayan. Malapit na tayo sa ano guys. Ayan o. Pero marami pa ako nakikita pang kanapunta po sa fish feeding. Yan o. Ayan guys. So napasubo na tayo. So didiretso na natin to. Tuloy-tuloy na natin to papunta sa fish feeding guys. Nandito na rin naman tayo guys. Lalo natin sa likod ko guys. Baka lang malaglag ang cellphone ko. Baka... Yan guys, nandito na po tayo sa fish feeding. So nakatawid na tayo. Parating na tayo. So pagdating natin dito, may mga bangka po nakastambay dito sa fish feeding. So benta kagad po tayo dito sa bangka na to. Ayan. Tayo lilipat naman po sa iba. Ay tayo mag-alok pa ng ating mga paninda. So tara po. Guys, alaw na na po. So dalawang bangka lang dito sa ating area. Itong Francis Joan saka yung nasa dulo po na taga Karayo dito po eh. Kung ano pangalan nasa dulo na yun. So ayun, may papasok na po yung bangka ulit. Panibagong bangka na papasok. Ayan, mamaya tayo lilipat na dito sa Sandbar guys. Titingnan natin kung andun pa yan dalawa natin kasamahan. Baka mga alaw na medyo alas 2 po tayo lilipat ulit doon sa Sandbar guys. Eh, so dito muna tayo. Habang may nakikita pa po tayong pwedeng alokan ay alokan natin dito guys. So medyo nabugso din po hangin dito sa area na to. Mas malakas pa dito kaysa doon sa kanina.
Ha? Ilan? Ilan? Isa! Tapos utang! Maglakad ka muna dito! Maglakad ka muna dito! Hayaan mo na! Mangungutang ka eh! Maglakad ka muna dito eh!
Ngadi humiliation de. Yo humilier de.
Time check, 1:45 ng hapon. Ayan. So, nandito tayo sa likod ng Asprey. Ayan. <laughs> So, hinintay natin to para makabenta tayo ng ating paninda po. Yan, nalakas na naman ang hangin. Ayan, so oo, 1:46 na nga eh, hapon oh. So, maya maya tayo lilipat na ng sandbar. Pagka umalis na po itong bangka na to, lilipat tayo ng sandbar. Ito na naman po tayo magtatagal mamaya. Ayan. Ayan na naman tayo. Lipat-lipat na naman po pag alis nila.
Few moments later.
Ayan guys, tayo lilipat na po ng sandbar. Alas 2 na po ng hapon. So ayan. Habang kalma pa po ang panahon dito at wala pa po ang kusog ng hangin. Tayo na muna tatakbo sa sandbar guys. Muna tayo magpapaubos ng oras sa sandbar. So tara, lilipat na po tayo sa oras na to sa sandbar. Let's go!
Few moments later.
Yan guys, nandito na muli tayo sa sandbar guys. Nakabalik na ulit tayo. So nadat na natin ito, napakarami pa ang bangka. At meron pa tayong tatlong kasamahan mag-ice cream po dito. Ayun. Dito pa isa natin kasamahan. Kanina po ay tatlo po sila dito. Pangapat po tayo. Kaya tayo umalis dito kanina guys. Ngayon ay bumalik tayo. Akala natin wala na po tayong kasamahan. Pero nandito pa po ang isa eh. So ibig sabihin lang po niyan, hindi po siya nakakaubos po. Yung dalawa ay nakaubos na po. Kaya wala na po dito. Umuwi na po sila. So tayo naman po mga manok dito. Hanggang dito na lang, hanggang dito muna tayo guys. Ayun.
Dito tayo magpapaubos ng oras hanggang sa pag-uwi natin. Ayan guys, 3:18 na po ng hapon. Ayan. Kakunti na po natin mga guys dito sa area ng Sandbar po. Ayan. So, konti na. At medyo palaki na rin po ang tubig ngayon.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayan guys. So may palis na naman po isang bangka yun. Yung sandbar na bangka. Ayun. So andyan pa rin po yung ating kasama ng mag-ice cream ayun, yung nakapula. Ayun. So mukhang sasakay na po yun.
Yes.
This time inabutan pa natin dito sa Sandbar to. At isang mag-ice cream. At inabot na rin po siya ng hapon bago siya makauwi. Eh, andito pa ako. Hindi pa siya nakakaubos guys. Kagaya natin. So, napagunahan daw po siya ng dalawa natin kasama ng mag-ice cream dito sa area ng Samar. Ayan. Naglalakad pa. Ayan guys, oh. Konti na natin guys dito. Ilan ang bangka na rin po nandito? Isa, dalawa, tatlo, apat. Pares na po isa. Baka mamaya may tayo lalagay na rin po sa pag-uwi. Ayan guys, alas 4:05 na po ng hapon. So, malinis na po ang sandbar guys. Ayun, wala na tayong mga guys dito. Ayan, nag-aalis na po ang mga guys natin dito. Pero may parating pa po ang dalawang bangka dito sa sandbar. Ayan. Dalawang bangka pa parating. So, hintayin na lang po natin dalawang bangka. Pag na halo na natin yung dalawang bangka at bumili, saka tayo lalagay guys na pag-uwi. So, hintayin natin muna yung dalawang bangka guys. Baka makabawas pa tayo ng ating mga paninda guys. So, hintayin tayo natin. Kaya muna natin itong dalawang bangka na parating po dito sa area ng sandbar po. So, napakalaki na po ang tubig ngayon. Malaki na po ang tubig. Ayan. Maliit lang po ang sandbar natin. Wala na po tayo dagdag na tubigan ng buhangin natin.
So ayan, medyo malakas pa rin po hangin guys. Ayan. Tarupang na naman tayo sa alunan yan mamaya sa pag-uwi natin. Paligo na naman po tayo sa alon. Yan. Yan tayo. Ayan guys, so dito na yung dalawang bangka ating hinihintay. Ayan. Ayan na po. Nagbaba na po yung isang bangka. Isang bangka ayun, nagdadalang isip pa. So hintayin natin itong dalawang to bago tayo umuwi guys. Time check natin po ay 4:38 na. So may mga guest pa rin dito sa San Barko guys. So iwanan na natin yan at ay lalaga na po sa pag-uwi. Ayan. May dalawang bangka pa po. Tatlo. Iwanan na natin itong mga to at tayo gagabi po sa ating biyahe. Habang kalma pa po ang hangin natin ngayon. Ayan. Medyo may na pa po hangin. Ay uwi na. Ayan guys, uwi na tayo. So babawi na lang po tayo sa next natin pagtitinda guys. And guys, kung bago ka pa lang po sa channel to, at subscribe na lang po sa aking channel to at click na rin po ang bell natin para lagi ka pong update sa aking ina-upload na video. So maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye bye!